Mahalaga ang karangalan o gantimpala sa buhay ng tao. Sa ibang mga tao, ang karangalan ang tangi nilang kayamanan sa kanilang buhay. Iniingatan nila ito sapagkat ang karangalan ay kasing halaga ng buhay. Para sa iba, kapag nawala ang karangalan, wala na ding halaga ang kanilang buhay. Ano nga ba ang karangalang dapat pakaasamin ng tao? Ano ang gantimpalang naghihintay para sa mga mananampalataya sa langit? Ang ibig sabihin ng salitang karangalan o honor ay isang bagay na mahalaga, importanteng kayamanan ng isang tao na hinding-hindi mananakaw sa kanya. Ito ay bunga ng kanilang pagpupursige, tiyaga, lakas ng loob at isip. Ang mga taong nagkakamit ng karangalan ay maaaring magkaroon ng mas maraming oportunidad sa trabaho, edukasyon at magandang kinabukasan. Ang lakas na taglay ng tao ay nakapagbibigay ng karangalan sa kanila. Ito ay katotohanan, halimbawa sa mga atleta. Ang kanilang lakas, husay at talento ay nakapagbibigay sa kanila ng karangalan. Hindi ba tunay na napakasarap na pakiramdam kapag tayo ay nagtatagumpay sa buhay, lalo pat kung nakakatanggap tayo ng mga gantimpala at karangalan sa mundo? Hindi mali na maghangad ng karangalan, ngunit ang mali ay mas maraming tao ang nakapokus na lang sa mga bagay at karangalan sa mundong ito. Makamundong kapangyarihan at katanyagan, iyong mga umuunlad sa panandaliang karangalan ng mundong ito. Ang mga kayamanan o salapi, kapangyarihan sa politika, nakakalimutan nila ang may likha at masyadong abala sa mga karangalan at gantimpala na panlupa. Hindi binibigyang pansin at hindi binibigyang halaga ang mga pinakamahalaga sa lahat, ang magkamit ng tagumpay at karangalan na panglangit. Kadalasan, ang karangalan ay ibinibigay sa mga may karunungan at katalinuhan. Doon ay nagkakamit ng papuri at gantimpala. Ngunit dapat rin nating malaman na higit na bigyang halaga ang karangalan para sa ating Diyos. Ito ay sa pamamagitan ng pagsamba at pagsunod sa kanyang kalooban habang tayo'y naririto sa lupa. Sa pamamagitan noon, bilang isang lingkod ng Diyos, magkakaroon din tayo ng isang gantimpala at isang karangalang nagmula sa Diyos pagdating ng panahon. Ang walang hanggang karangalan ay ang karangalan na ipinagkakaloob sa mga tagasunod ni Kristo sa langit. Ibinibigay ng Diyos sa atin ang karangalang ito dahil sa kanyang dakilang kahabagan. Ang karangalang ito ay nagmula sa Diyos at hindi mula sa tao. Ang katotohanan, mga kapatid, ang tagumpay at parangal na matatanggap mo dito sa mundo ay pansamantala lamang. Ang lahat ng karangalan mo dito sa mundo ay walang magiging pakinabang pagdating mo sa kabilang buhay. Kapag lumisan ka dito sa mundo, wala na ring halaga ang lahat ng parangal na natanggap mo. Huwag tayong maghangad ng masyadong kayamanan dito sa mundo. Huwag tayong maging abala masyado sa mga bagay dito sa lupa. Oo nga, napakasarap makatanggap ng ganoong karangalan dito sa lupa. Paano pa kaya ang makatanggap ng karangalang panlangit na mula sa kataas-taasang lumikha?
Ang medalya at tropeyo ngayon ay inaani, subalit darating ang araw na ang mga ito ay isasantabi na lamang. Ang karangalang taglay ng tao ay lumilipas at nalilimutan, ngunit ang tagumpay at karangalan na matatanggap na mula sa Diyos doon sa langit ay pangwalang hanggan, kaya't marapat na masangarin natin ang karangalang panglangit. Sa ating paglalakbay sa mundong ito, maraming bagay ang maaaring magdala ng pansamantalang kaligayahan tulad ng alindog, mga karangalan at tagumpay sa buhay. Ngunit ang tunay na halaga ay matatagpuan lamang sa pagmamahal at pagsunod sa Diyos. Kung tayo ay maglilingkod ng buong puso sa Diyos at susunod tayo sa kanyang kalooban, tiyak na magtatagumpay tayo at tatanggap ng parangal. Tayo ay naririto sa mundo hindi lamang para sa ating mga sarili, hindi para sa karangalan ng bawat isa, kundi napakalinaw na sinasabi ng Biblia na nilikha ng Diyos ang tao para sa kanyang kaluwalhatian. Kaya nga ang pinakamataas na layunin natin sa mundo ay upang luwalhatiin at parangalan siya. Ito ay paalala na ang ating pananampalataya at takot sa Panginoon ang siyang magbibigay sa atin ng tunay na karangalan at papuri na hindi nauubos o naglalaho. Sa bawat hakbang natin, mahalaga na tayo ay patuloy na magpakita ng pananampalataya at takot sa Panginoon upang maging karapat-dapat sa kanyang pagpapala at karangalan pagdating ng panahon. Sinasabi nga na magkakaroon tayo ng gantimpala sa langit at ito ay mismong ipagkakaloob sa atin ng Panginoon at tatanggap tayo ng putong ng buhay na naghihintay sa atin sa langit. Ito ay gantimpalang naghihintay para sa mga nagtitiis ng may katapatan, isang kayamanang hindi nasisira, walang kapintasan at hindi nabubulok kailanman. Una, ito ay ang korona na hindi nasisira. Ang unang korona na matatanggap natin ay ang koronang walang pagkasira at hindi nabubulok magpakailanman. Sa 1 Corinto chapter 9 verse 25, ang bawat isa na nakikipagkumpetensya sa mga laro ay napupunta sa mahigpit na pagsasanay. Ginagawa nila ito para makakuha ng koronang hindi magtatagal. Pero ginagawa natin ito para makakuha ng koronang tatagal magpakailanman. Ang lahat ng bagay sa mundong ito ay nasisira at panandalian lamang, ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay panghabang panahon. Ikalawa, korona ng kagalakan. Ang ikalawa ay ang korona ng kagalakan. Sa 1 Thessalonica chapter 2 verse 19, hindi ba't kayo ang aming pag-asa, kaligayahan, at ang koronang maipagmamalaki namin sa harap ng Panginoong Hesukristo pagparito niya? Ang putong ng kagalakan ng ating magiging gantimpala doon. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng panambitan man o ng hirap man. Ang mga bagay ng una ay naparam na. Ikatlo, korona ng katuwiran. Sa 2 Timoteo chapter 4 verse 8, buhat ngayon ay nakalaan na sa akin ang putong na katuwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na yaon, at hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Ang sariling katuwiran sa lupa ay nagdadala lamang ng pagmamataas, ngunit ang koronang ito ay para sa mga hindi umaasa sa kanilang sariling katuwiran, kundi sa pamamagitan ni Kristo. Kung wala ang katuwiran ni Kristo sa atin, hindi natin makakamtam ang koronang iyon. Ikaapat, ang korona ng kaluwalhatian. Sa 1 Pedro chapter 5 verse 4, pagparito ng pinunong pastol ay tatanggap kayo ng maluwalhating koronang hindi kumukupas kailanman.
Ang salitang maluwalhati ay isang kaakit-akit na salita na tumutukoy din sa mismong kalikasan ng Diyos at ng kanyang mga gawa, karangalan at kaningningan. Ang mga mananampalataya na pinagpala na makapasok sa kaharian ng Diyos ay tatanggap din naman ng koronang ito ng kaluwalhatian at magiging katulad sila ni Jesus sa kanyang kalikasan. Ikalima, korona ng buhay. Sa Pahayag chapter 2 verse 10, huwag kang matakot sa mga pag-uusig na malapit mo nang danasin. Ipabibilanggo ng dyablo ang ilan sa inyong bilang pagsubok. Magtitiis kayo sa loob ng 10 araw. Manatili kang tapat hanggang kamatayan at gagantimpalaan kita ng korona ng buhay. Ang ating buhay sa lupa ay magwawakas, ngunit may kahanga-hangang pangako ang Diyos para sa lahat, ang korona ng buhay, ang buhay na pangwalang hanggan. Bilang kanyang mga anak, dapat nating sundin ang kanyang mga utos at buong katapatang sumunod sa kanya. Habang nagtitiis tayo sa gitna ng hindi maiiwasang mga pagsubok, sakit, sama ng loob at mga kahirapan, habang tayo'y nabubuhay, nawa ay lagi tayong magpatuloy sa ating paglago sa ating pananampalataya sa Panginoong Hesus. Ngayon, kung wala ka namang anumang karangalan at gantimpala sa mundong ito, wala ka mang gintong medalya, wala ka mang tropeyo at korona, okay lamang yan. Sigurado sa langit may naghihintay sa iyong gantimpala na higit pa sa inaakala mo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.